Lagkitan ba yan?
Oo, yung kumain niya kahapon, hanggang ngayon, di pa nakabuka yung bunganga.
<laughs> Ang lupit na.
Yan na naman.
Ba't parang hilaw pa? Ay, hilaw pa yung ano.
Evergreen yan. Dalawang klase yung avocado.
Pwede tikman?
Oo.
Libre pritos pala to, no? Sarap.
70 dito.
Eh, anong pinagkaiba niyan dito? Parehas lang yan?
Mataas puhunan dito eh.
Ha?
Mataas ang puhunan doon, mababa. Dahil hindi lang magsipil. Ito kasi mahal ang magsipil, makinis.
Ah, binabayaran dyan yung kinis.
Oo.
Sa'yo mas masarap dito, kaya mas mahal eh. Kaya, pero parehas lang eh, mas masarap na yata to.
Masarap to, Evergreen eh.
Ha?
Evergreen. Lagkitan yan eh.
Ano?
Yung kasi, kaya mahal, mataas ang puhunan. Ito kasi puhunan ko rito, 55. Benta ko, 70, may 15.
Puhunan mo dyan, baka panungkit lang. Sinungkit mo lang yata yan eh.
Karating ko lang. Buwis buhay yan. Kapag gising ang may-ari, patay.
<laughs> Tayo tayo dyan.
Oh.
Kaya bigyan mo ako doon. 1 kilo. Ilang piraso yun? 1 kilo.
Marami yan.
Yung maganda, kuya, pili mo.
Yung maganda kuya, kasing ganda ng kasama ko.
Gawin natin 100.
Hmm?
100 daw.
Para wala nang suklian.
Paano kung 1,000? Di,
Wala nang suklian.
kaya yung siklian. Lugi ako sa'yo. Sarap ng ano, ng... Wala na kasi avocado natin doon, oh.
Ayun. 100 lang yan. Mahigit isa't kalahati. 110 sana. 100 na lang. Oh, may dagdag ka pa. Napiti lang.
Uy.
Ayun, 100. Nakita ko.
Uy, yung 1,000. Masayang yan.
<laughs> Okay. Pampabuenas lang.